Welcome mga kabugnoy sa aking YouTube channel. Magandang araw po sa inyo. Nagbili po ako ng battery ng aking tricycle sa Shopee. Tingnan lang po natin kung okay po itong aking nabiling battery. Sana po mga kabugnoy okay lang to. Gawa nang hindi po makabili ng mahal eh. Kaya sa Shopee na lang po. Mura-mura. Titingnan natin kung quality po ang item niya. Ito na kabugnoy, binubuksan ko na po. Mukhang quality po, kabugnoy. Battery nga po pala ito ng aking Honda Supremo na tricycle. Made in Thailand. YKX7LBS. Made in Thailand. Oo, pinagbayaran ko nga po pala dito ay 785. Nagbigay po ako ng 800, eh, hindi ko na po kinuha suklit. Nakakaawa naman po sa rider natin nag-deliver. Napakahirap din nga po mag-deliver. Ito po, mga kabugnoy, bubuksan na po natin ang ating in-order na battery sa Shopee. Titingnan po natin kung magkakaigi po dun sa aking Honda Supremo. Ito na po, mga kabugnoy. Hugutin ko na po ang ating battery. Ito na po, kabugnoy. Oh, parang quality nga po ah. Ang ating battery. OD gel battery Super MF. Sana po gumana po ito mamaya pagka kinabit po namin. Sana po. At hirap na po yung aking asawa pagpadyak ng aming tricycle. Ako din po. Talagang masakit na po ang paa bago po mabuhay. Matigas po kasi ang kicker ng Honda Supremo. Hindi po kagaya ng mga Honda TMX 125, okay po yung malambot. Pero sa Honda Supremo po bago po mabuhay, sasakit na po ng paa kasi sipa. At hanggang doon lamang po mga kabugnoy, ito po yung aking nabiling battery. Mukha naman pong quality. I-update ko na lang po kayo kung sakaling okay na. Maraming salamat po.